Magandang gabi, mga kahiwaga. Isang nakakakilabot na kwento ang ibinahagi sa atin ngayong gabi ng isang lalaking anak ng magsasaka. Akala niya ay tahimik at payapa ang kanilang bukirin. Hanggang sa isang gabi, isang halimaw ang nagpakita at sa harap ng panganib, isang matandang agimat ang muling nabuhay. Ako po si Joel at ang kwentong ito ay tungkol sa tatay kong si Mang Dencio. Isang simpleng magsasaka, pero hindi lang pala basta magsasaka. Lumaki ako sa isang baryo sa Quezon, malayo sa kabihasnan, at puro palayan at bundok ang paligid. Tahimik ang lugar namin, pero may mga lumang kwento ng mga nilalang na matagal nang nagnanahan sa kagubatan. Ang karamihan, tinatawanan lang yon. Pero hindi si tatay. Doon ko nakita isang nilalang na may mahabang kuko, mapula ang mga mata at baluktot ang katawan. Isang aswang na sa harap ni tatay, nanginginig at nangangalit. Pero si tatay, matatag, hawak niya ang itim na bato sa kanyang kwintas, na ngayoy kumikislap ng kulay asul. "Sa ngalan ng liwanag at ng dugo ng aking ama, nilalang ng dilim, bumalik ka sa iyong pinanggalingan," sigaw niya. Bumuga ng usok ang bato at para bang may humigop ng lakas sa paligid. Nang sumugod ang aswang, sinuntok ni tatay ng kamaong tila bakal. Napaurong ang halimaw, nagsisisigaw sa sakit. At sa isang iglap, itinarak ni tatay ang patalim na may ukit ng lumang baybayin sa dibdib ng aswang. Nagliyab ito at naglaho sa alikabok. Pero hindi doon natapos. Pag-uwi namin, sinabi ni tatay ang totoo. Ang kwintas ay agimat ng mga tagapagtanggol ng bukid. Isang pamana ng mga ninuno laban sa mga nilalang na nais sirain ang balanse ng kalikasan. Ang mga aswang daw ay hindi lang basta hayop ng gabi. Sila'y mga dating tao na isinumpa at piniling maghasik ng lagim, kapalit ng lakas. Simula noon, iba na ang tingin ko kay tatay. Hindi lang siya magsasaka. Siya ay isang bantay ng lupa. At bago siya pumanaw, ibinigay niya sa akin ang agimat. At ngayong gabi, bilog na naman ang buwan.
Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share sa inyong mga kaibigan. Maraming salamat sa pakikinig at tandaan, hindi lahat ng katahimikan sa gabi ay tunay na payapa. Baka may bantay na nagbabantay para sa atin. Nag-subscribe sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi, sa mga nag-comment, nag-share at nag-like sa lahat ng mga video ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. God bless sa inyong lahat.